Sa ating bagong episode ng LikhangLUcal, sama-sama nating tuklasin ang pottery making experience sa bayan ng San Juan. Taong two thousand one nang magsimula ang Red Clay Pagdamilian sa paggawa ng mga paso. Bukod sa mga pottery products, sila rin ay nagkakaroon ng pottery making lessons para sa mga turista at mga locals dito sa La Union.
So, ako po si Dazen Baduyen. Uh, ako po yung manager ng Red Clay Pagdamilian. Nag-start po ang pottery business po namin since two thousand one. Ang Red Clay Pagdamilian po ay nag-engage sa pottery production. At the same time, meron din po kaming activity na nagtuturo po kami ng pottery making experience sa lahat ng mga turista na pupunta ng La Union. At the same time, meron din kaming pottery painting. Doon nag-start dahil marami na yung pumupunta rito na dumadayo. Doon nagkaroon ako ng curiosity na bakit hindi ako mag ano, kasi meron tayong surfing lesson. So bakit hindi ko i-try na magkaroon din ng pottery lesson?
Isa ang pottery sa sinaunang sining o kultura sa bayan ng San Juan. Kaya naman, nais ni Sir Dozen na ma-preserve ang kulturang ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pottery lessons dito sa La Union.
Sa akin po, na-enjoy ko itong activity na ito, itong pagkakandak ng pottery. Alam niyo po kung bakit? Hindi po ako concerned doon sa ibabayad nila. Mas masaya ako na paglabas nila. Enjoy na enjoy sila. Masayang masaya. Tapos babalik na naman sila uh, with their own kids or family members.
Sa mahigit dalawang dekada ng Red Clay Pottery, may nais na iparating si Sir Dozen sa kanyang kapwa pottery makers dito sa probinsya.
Ang mensahe ko lang sa aking mga kasamahang mga pottery producers or yung mga gumagawa, na magpatuloy lang, huwag silang susuko. Magpatuloy lang at saka lumabas sila sa kanilang comfort zone. Huwag silang magpaano yung sabi nilang hindi nila kaya o hindi pwede. Dapat itry muna nila bago nila sabihin na hindi nila kaya o hindi pwede. Magpatuloy pa rin. Maghanap, hanapin mo kung saan yung iba na ano, na basta hindi susuko.
Isa ang Red Clay Pottery sa maituturing na sining dito sa La Union na patuloy pa rin nating pinagayaman sa nagbabagong panahon.